Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Mula 2004, nasa ikalimang pwesto na ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng data breaches sa Asya. Ito'y ayon sa Global Data Breach Statistics na inilabas ng cybersecurity firm na Surfshark. Sa datos ng Surfshark, umabot sa 124 million na mga account ang nakompromiso sa Pilipinas kung saan ikalawa ito sa Southeast Asia. Saad ng firm, 106 accounts ang na-breach per 100 people sa Pilipinas na nangangahulugang posible nang nakaranas ng data breach ang bawat Pilipino. Nakapagtala rin ang Pilipinas ng 420 million exposed data points simula 2004. Kasama rito ang 70 million passwords na na-leak sa mga Filipino account. Dahil dito, maaaring magresulta ito ng kaso ng identity theft, extortion at iba pang cybercrimes. Samantala, nasa ika-17 pwesto ang Pilipinas sa buong mundo sa kaso pa rin ng data breaching. Ipinagbawal ng Department of National Defense o DND ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI Generator Application sa lahat ng tauhan ng DND at Armed Forces of the Philippines. Sa isang memorandum ni DND Secretary Gilbert Teodoro Jr., nagbabala ito sa posibleng identity theft, social engineering, phishing attacks at iba pang malisyosong aktibidad ng mga AI app na ito. Dagdag pa nito na mayroon nang naiulat na ganitong kaso kaya dapat lamang na maging maingat ang publiko sa pagbibigay ng pribadong impormasyon online. Naghihigpit ang pamahalaan kaugnay na rin sa sunod-sunod na cyber attack sa mga online system ng ilang ahensya ng gobyerno. Halos kalahati ng Pilipino ang naniniwala na mas gaganda ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa loob ng isang taon ayon sa Social Weather Stations o SWS survey. Sa 1,500 respondents na tinanong mula June 26 hanggang July 1, 46% dito ang sumagot na kanilang nakikita na bubuti ang kanilang quality of life sa susunod na 12 buwan. 44% naman ang naniniwalang mananatiling pareho ang kanilang pamumuhay, samantalang 5% lamang ang nagsabing lalala ito. Lumabas na positive 41 ang net personal optimism score o ang porsyento ng mga optimist minus sa porsyento ng mga pessimist. Ayon sa SWS, classified itong excellent. Ang net optimism score noong Hunyo ay 3 puntos na mas mataas kung ikukumpara sa positive 38 na puntos noong Marso. Mula noong April 1984, 149 na beses nang tinanong ang survey question tungkol sa pagbabago ng quality of life ng mga Pilipino at lumalabas na 11 beses na negative ang net optimism score nito.
Asahan pa ang 2 hanggang 4 na bagyo ang papasok sa Pilipinas bago matapos ang taong 2023 ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Saad ng PAGASA ng mga bagyong ito ay maaaring tumama sa lupa na magdadala ng malakas na hangin at ulan na maaaring makasira sa mga pananim at infrastruktura. Dagdag pa ng PAGASA na bukod sa bagyo, mararanasan din ng tagtuyot o El Nino sa 45 probinsya sa bansa sa darating na Marso sa susunod na taon. Sa kanila pang pagtataya, mararanasan na sa ilang probinsya sa Visayas at Mindanao ang tagtuyot nitong Nobyembre dahil na rin sa mababang tsansa ng pag-ulan dulot ng amihan season. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.